Good morning, good morning, mga kalods. Maagang maaga tayong gumising, mga lods, kasi maaga tayong gumising ngayon. Hindi na tayo makatulog, gumising tayo ng 4 in the morning, pero ngayon 5:30 in the morning. Nagkakape na tayo, mga lods. And shout out, shout out nga pala, mga lods, sa inyo. Sa mga hindi pa naka-follow dyan, and please follow and subscribe ng ating YouTube channel and Facebook page. Sana makaabot tayo ng monetization kung ipahintulot ng Diyos. Tingin-tingin lang muna tayo at mamaya magpapakain na tayo ng ating mga native chicken. Sa gusto pala mag-alaga ng native chicken, mga lods, bili lang kayo ng isa o dalawang inahin. At bili rin kayo ng isang lalaking manok kung gusto nyo magpadami at gusto nyo magkaroon ng extra income, mga lods. Madali lang alagaan ang native chicken, mga lods. Gaya ko, mga lods, nag-umpisa na ako sa isa o tatlong inahin, pero ngayon malapit nang umabot ng 40 pieces. Tingin-tingin lang muna tayo kasi maaga pa naman, mamaya pa tayo magpapakain ng ating mga native chicken o Bisayang manok. Tawag sa amin dito sa Kabisayaan, mga lods. Salamat nga pala sa nag-follow at nag-subscribe ng ating channel. Sana, sana umabot tayo ng monetization. Anyo lang po, lods. Maraming maraming salamat and see you next video. Bye-bye!